Hindi nga ako nagalit sa'yo nung ginastos mo yung pera ko eh.
Putang ina ka, hindi ako naggastos ng pera mo. Baka magkasingilan pa tayo. Ina ka, wala akong ginagastos na pera niyo. Hindi walang obligasyon ang anak sa magulang. Obligasyon ng magulang na ilagay sa maayos ang anak. At gawin mo ang lahat para sa ikakabuti niya.
Hindi naman mahirap sabihin ng nanay na magpakumbaba pati siya na, ay pasensya na anak, dito ko naman ginamit sa mga anak mo, ginamit ko naman sa mabuti, huwag ka nang magalit, pasensya na.
Sa kapatid mo. No, tsaka pati,
Di ba? Hirap na hirap si kumare.
tsaka pati, ikaw nga ang magulang eh.
Hirap na hirap.
Ikaw ang dapat mas malawak ang pangunawa.
Mhm.
Hindi yung porke magulang ka, ikaw na ay lahat ay tama na.
Mhm.
Hindi, hindi gayon. Kaya nga sabi ko nga ay ako'y magulang din ay pero ako hindi agree sa kanya.
Yes.
Ako hindi, hindi porke magulang ka ay ikaw ay pwede ng kung ano-anong gawin mo sa anak mo.
Kakampihan. Tamo, hindi nga ako nagalit sa'yo nung ginastos mo yung pera ko eh.
Putang ina ka, hindi ako naggastos ng pera mo. Baka magkasingilan pa tayo. Ina ka, wala akong ginagastos na pera niyo. Baka tayo ngayon ay magkaaway at magkabauyan.
<laughs> Wala pating magagastos na pera.
Tangina, anong aking aanhin sa iyo? Wala nga akong ma purat sa iyo. Kahit sa inyo, kung sino man sa inyo.
Kasi nay, obligasyon mo ko.
Aba, ay kaya man din ka, inobliga niyo akong ganyan. Oh.
Tsaka nay, pag-abot daw ng pag-abot daw ng eighteen or twenty-one, dapat nagbibigay ka pa ng pera sa anak mo as parang <laughs>
Oh, puti kayo. Anong gusto niyo? Ako ay...
Ano, mag-relax ka na. Sige na. Na.
Anong gusto niyo? Ako ay mamatay na sa pagkayod sa para sa inyo.
Mag
Aba, masyado kang
Magpahinga na tayo, Nay. <laughs> Dami mo nang nasasabi.
abusado kayo.
Mag-away na lang tayo.
Magkabauyan tayo dyan.
<laughs>